Gumamit na ng dalawang Super Huey helicopter sa mga personnel mula sa 505th Search and Tactical Operations Rescue Group ng Philippine Air Force para ipagpatuloy ang pag-apula sa kumakalat na wildfire sa Sitio Felix, Barangay Ampucao, Itogon, Benguet. Ang mga helicopters na may Bambi bucket ang nagsasagawa ng pagbuhos ng tubig para apulain ang forest fire na nagsimula noong January 26. Sa ngayon ay umaabot na sa 12 ektarya ng kagubatan ang kinain at naapektuhan ng apoy. Gayunman wala pa namang iniulat na nasawi o nasaktan. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng naturang sunog sabay din na pagsasagawa ng monitoring at assessment sa lawak ng pinsala ng forest fire. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, hanggang ngayon patuloy na pinaghanap ng kapulisan at pamilya ng biktima ang ulo ng isang lalaki na pinugutan sa Purok Buntod, Barangay Poblasyon, lungsod ng Sagay, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel John Mukyat, hepe ng Sagay City PNP Station, ang biktima kinilala na si Joel Malaluan, 30 anyos, residente ng Purok Tangke, Barangay Poblasyon ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Mukyat, nakita ang katawan ng biktima na sa loob ng tubuhan na wala ng ulo. Sa investigasyon ng kapulisan, nakita pa ang biktima noong Enero 27 na nag-iinuman sa isang piyesta. Sa ngayon, blanko pa rin ang kapulisan sa nasabing krimen at wala namang record sa kapulisan ang biktima. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, 500,000 pesos o kalahating milyon ang personal na ibinigay ni Misamis Occidental Governor Henry Oaminal bilang cash reward sa isang NPA surrenderee na si Babylene Labastida na siya umanong pinakahuling miyembro ng Guerrilla Front Sendong na tumatayong Second Deputy Secretary ng nabanggit na NPA Guerrilla Front. Si Labastida, nakilala sa alias nitong Commander Hill, ay tubong Misamis Occidental na ayon sa 10th Infantry Battalion ang siyang pinakahuling grupo ng Guerrilla Front Sendong sa kanilang AOR. Kasama nitong sumuko ang isang Matias Gakit na voluntaryong sumuko sa militar sa bahagi ng Danao Village, Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Sa pahayag mula kay Governor Oaminal, labis siyang nasiyahan sa naging desisyong ito ng grupo ni Labastida na sa halip na lumaban ay voluntaryo itong sumuko kasama ng mga tauhan. Ang cash reward na kalahating milyon na tinanggap ni Labastida mula sa Misamis Occidental Province ay patunay lamang umano na tapat ang pamahalaan sa mga sumusukong NPA. Si Governor Oaminal na siyang tumatayong chairperson ng Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ELCAC Ay naniniwalang ang pagbibigay ng financial assistance ay karapat-dapat sa mga sumusuko. Labis ding pinasasalamatan ni Governor Oaminal ang effort ng 10th IB sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Jose Andre Monje sa matagumpay na pagkadismantel sa Guerrilla Front Sendong. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.